Basta Jomcar nung unang pagkikita may kilig. Ay, oo. Oo naman. Yung nahiya pa nun si ano eh. Nahiya pa si Carla eh. <laughs> Sobrang mahiyain ni Carla eh. Ang cute kaya nun. Ayun nga pala, Kuya Rob, huwag mo kalimutan sabihin yung nakuha ng Jomcar sa live selling. <laughs> Nakakalimutan ko pa. Patrick Eden na lang po, Kalingap RAB. Ayun. Payag ba kayo guys? Patrick daw at Eden na lang. Si David, love team niya Kuya Rab. No. <laughs> Ayaw nila. Ayaw kay Patrick. <laughs> Grabe. <laughs> Hindi. No. May nag-guess. Kuya, isama mo mga love team sa Manila. Hindi. <laughs> Try muna si Michael at Eden, saka na si Patrick. Yes po, opo. Abangan niyo po yan. <laughs> Wala chemistry si Patrick. <laughs> Jaja, bagay kay Lolo. Akala ko ba si David? <laughs> Akala ko si David ang katandem ni Jaja. Katandem naman guys, di man kalab team. Si Lolo na lang kay Eden. Tuesday daw po. Tuesday yata. Sa Tuesday na si Joy. Ang Dan Joy.
Kahit sino, wag lang si Papa Franz. <laughs> Support natin lahat ng love team kasi pa rin sa pag-aaral laking tulong. Yes po. Tama naman po. And sa ano din, sa ibang beneficiaries. Kaya na po natin yung mga negatibong nagsasabi. Di nila po naiintindihan, ano. Yung nga po mismong beneficiaries natin na mismo yung nagtatanggol sa atin, di ba? Kaya nakakatuwa lang kasi di ko na kailangan ipagtanggol yung sarili ko. Yung mismo mga beneficiaries na yung nagtanggol sa atin. Ibig sabihin, dun pa lang, ano na sila, wala na silang masasabi doon. Kasi yung beneficiaries na mismo yung masaya sa ginagawa natin. And walang mali tayong ginagawa. Kaya salamat sa mga beneficiaries natin, Kalingap Angels, na talagang pinagtanggol ang kanilang Kuya Rab. <laughs> Ayan. Pungat Eden. Bakit Pungat Eden? Paano si Ingkit? Grabe naman kayo, guys. Tama po, Kalingap Rab. Tulad ko po, taga-diet po ako. Kaso malayo ako now. Ashley and Mr. D. <laughs> Hindi niyo mo ba nagustuhan yung Mr. D at Dara? <laughs> Okay. Oo nga po, si Francine po. Babalikan po namin yun. Tagal-tagal na rin po. Si Jezabel nga po, buti nabalikan natin kahit napakalayo. Pag may event, kuya, pwede ba nila ipakita si Beyonce? Pag may event, pwede naman po yun. Pag may event, walang problema, mahagip-hagip sa camera, matutukan ng camera. Pwede po yun kasi di naman po yun maiiwasan.
Kalingap RAB, Q&A mo ang Big Three sa next episode nila. <laughs> Anong klase? Lahat sila magkakasama? Daddy. <laughs> Daddy Part 2. May love team na ah. May love team na si Mr. D ah. Si Dara. Daddy. <laughs> Ay, naku, love trip yung pangalan. Daddy. Daddy Part 2. <laughs> So, ayan po. At 50 minutes na pala tayo. Ma-out na rin po ako, mga kalingap, at may mga mag ano pa. May mga magla-live pa. So, thank you po.